Share ko lang yung ginagamit ko ng pang personal B P ko. Itong blood pressure monitor ko na gamit, uh, brand ni Indoplas. Ayan, oh, meron akong, meron siyang, ayan, ito yung kanyang meter. Meron siyang kasamang, eto, ito naman ay yung panlalagay dito. Yan yung nilalagay dito. Ito siya. Ayan. Dali lang siyang gamitin, lalo na pag nag-iisa lang kayo sa bahay. Kailangan, kailangan natin ito para na ma-monitor natin ang ating mga B P. Ayan, oh. Ayan. Dali lang siyang gamitin. May kasama siyang bag and may kasama siyang ganito na nat-, pwedeng naka-charge kapag wala na kayong battery. Ayan, meron siyang battery dito, apat. Apat ang battery niya. Pag binili niyo ito, may kasama na siyang battery. Ayan, oh. Naka, ano na yan, nakalagay na yan dyan, nung binili ko. Ayan siya. And madali lang ganun, dito lang siya. Ayan, oh, nakalagay na yan. Dito nyo lang yan, ano, ayan, oh. Ayan. Seset nyo lang to and then ganito lang kadali. Makukuha nyo na ang sarili nyong, ano, B P. Nang walang kahirap-hirap. O, di ba? Mm. Then, intayin nyo lang na mag, mag, ano yan, mag, uh, pag nag-stop siya, lalabas yung B P natin kung ano, kung, kung oh, ah, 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 so far naman, ano siya, uh, accurate naman siya mula nang gamitin ko siya. Ayan, oh, wait natin, lalabas yung totoong B P dyan. Totoo. <laughs> O, ayan, oh. Ba, one twenty-seven over fifty-five. Ayan, oh. Ayan ang aking B P, oh, di ba? O, kitang-kita na, hindi na natin kailangan pumunta sa mga, at least meron tayong personal na gamit para pang emergency. Yun lang, and check nyo sa aking yellow basket para makita nyo kung ano yung aking, yung kanyang detalye, lahat ng nila, pati yung pricing, andun sa aking yellow basket. And check out, gamit na kayo. Bili na!